Mixed ang mga reactions ng publiko sa mga posts sa social media nina Ellen Adarna at Derek Ramsay. Itinanggi ni Derek ang balitang hiwalay na sila ni Ellen kaya lumipad ang misis pa Amerika kasama ang dalawang anak na sina Elias at Lily. Say ni Derek, fake news ang lahat ng balitang lumalabas at gusto lang daw sirain ang pagsasama nila ni Ellen. Pero ang labis na ipinagtataka ng mga netizens ay bakit pumunta sa Bali, Indonesia si Derek para sa healing. May larawan pa nga siyang umiiyak habang kino-console ng isang healing instructor. Patunay ito na may mabigat na pinagdaraanan si Derek Ramsay. Samantala, may mga cryptic posts naman si Ellen patungkol sa cheating. Wala siyang direktang pinangalanan pero marami ang nagsasabing ang mister niya ang pinatutungkulan. May statement pa nga si Ellen na kapag siya ay niloko, kaya niyang iwanan ang sinuman kahit mahal niya. So, sino kaya kina Ellen Adarna at Derek Ramsay ang nagsasabi ng totoo? Kailan nila aaminin sa publiko ang real status ng kanilang relasyon ngayon? Ano ang sa inyo sa balitang ito?